Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Ako po si Jeffrey at muli welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ngayon, pag-usapan naman po natin ang isang mahalagang usapin sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law, ang Certificate to File Action, at kung bakit hindi ito kailangan sa mga kasong may kinalaman sa Violence Against Women and Their Children's Act. Mga kabarangay, bakit ko po ginawang content ito sa video ito ngayon? Dahil kung inyo pong matatandaan, kung kayo po ay madalas at palagi ang sumusubaybay dito sa Katarungang Pambarangay Channel, na-discuss ko po nung mga nakaraang araw ang mga bagay tungkol sa VAWC, na ang VAWC ay isa sa mga kaso na wala sa jurisdiction ng Lupon Tagapamayapa. Okay, simulan na po natin. Wala nang intro-intro. Okay, marami pa rin po sa ating mga kabarangay, lalo na sa mga kababaihan, ang nalilito sa proseso. Kaya tutok lang po kayo hanggang sa matapos ang video ito at lilinawin natin ngayon ang aking nabanggit kanina. At bago tayo magsimula, ano nga ba ang Katarungang Pambarangay? Sa ilalim po ng Local Government Code of 1991, may mga kasong dapat munang dumaan sa Barangay Justice System o Katarungang Pambarangay bago ito maihain sa korte. Ito ay para ang mga alitan o hindi pagkakaunawaan ng mga taong naninirahan sa iisang lungsod o iisang bayan. Kung hindi magkaayos sa conciliation o pag-uusap sa barangay, ay magbibigay ng Certificate to File Action ang lupon. Ito, mga kabarangay, ang nagpapatunay na sinubukang ayusin ang problema sa level ng barangay ngunit nabigo. Kaya maaari nang magsampa ng kaso sa korte o sa prosecutor. Ito po ang mga halimbawa ng mga kasong maaaring idulog sa barangay. Mga civil disputes, property disputes, at yung mga minor criminal offenses na na-discuss ko na po dati na less than 1 year imprisonment or fine not more than 5,000 pesos. Ngayon, kung ang kaso naman ay tungkol sa karahasan laban sa mga kababaihan at mga kabataan o VAWC, ibang usapan na po ito, mga kabarangay.
Pero bago po ako magpatuloy, mga kabarangay, hindi ko po maiwasan, ayokong kalimutan na nakakita po ako ng isang book para po sa mga lupon at dun po sa ating mga barangay officials na gusto pong matutunan itong Katarungang Pambarangay Law. Ang book pong ito ay isinulat ni Attorney Irene De Torres Alogo. Ang pamagat po ng book nito ay Gabay ng Barangay sa Mediation, Conciliation at Arbitration. Napakaganda po ng book na ito. Ang mga nilalaman po nito ay tamang paggamit ng mga katarungang pambarangay forms o yung KP forms. Sagot sa mga tanong at suliranin ng mga lupon tagapamayapa. Kaya po sabi ko, napakaganda nito, lalo na sa mga kagaya ko na miyembro ng Lupon Tagapamayapa at doon na rin po sa mga punong barangay. Napakahalaga po ng aklat na ito na malaman niyo po ang nilalaman nito. Ano pa? Yung sagot sa mga karaniwang tanong ukol sa 2023 Lupon Tagapamayapa Incentive Awards o LTIA Enhanced Criteria and Guidelines. Para po dun sa mga gustong makapasok sa LTIA, ito po ay napakagandang materials na inyong pwedeng gamitin para po kayo ay makapasok. Okay, mga kabarangay, balik na po tayo dito sa ating pinag-uusapan. Sabi po, ayon sa batas, ang VAWC ay isang krimen at hindi ito maaaring isalang sa barangay for conciliation. Kasi po, mga kabarangay, itong VAWC, hindi ito simpleng hindi pagkakaunawaan. Ito kasi ay may kinalaman sa physical abuse, sexual abuse, psychological abuse, at economic abuse. Dahil dito, hindi na kailangang kumuha ng Certificate to File Action o CFA ang biktima bago magsampa ng kaso sa korte. Ang biktima, maaari siyang dumiretso sa pulis, sa prosecutor's office, o sa RTC para sa protection order. Alam niyo po, mga kabarangay, sabi ko nga kanina, mahalaga po na madiscuss ko ang topic na ito. Dahil sa ilang barangay, may mga pagkakataon na nagbibigay pa rin sila ng tinatawag na Certificate of Referral o Certificate of Endorsement.
Ano pong dahilan ng mga barangay? Dahil ito ay para ipaalam lang na naitala ang reklamo sa barangay at para i-endorso ang biktima sa tamang ahensya tulad ng pulisya o sa korte. Ito pong nabanggit ko na Certificate of Referral ay hindi kapalit ng Certificate to File Action o CFA. Ginagamit lamang ito bilang tulong sa dokumentasyon ng kaso. Kaya mga kabarangay, mga kababaihan, at doon din sa mga anak ng mga kababaihan, kung ikaw o isang kakilala mo ay biktima ng VAWC, tandaan, hindi mo kailangang magpa-conciliation sa barangay. Hindi kailangang ayusin pa ang krimen dahil ito ay dapat usigin, hindi pag-usapan. Sa halip na Certificate to File Action o CFA, ang pinakamahalagang dokumento mula sa barangay sa VAWC ay ang Barangay Protection Order o BPO. Ito ay ini-issue ng punong barangay upang mapigilan ang suspect o abuser na lumapit, mangulit, at manakit pa ulit sa biktima. Maaaring i-request ito agad sa barangay. Ang validity, 15 days. Pwedeng i-renew o palitan ng temporary or permanent protection order sa korte. Sa madaling salita, ang Certificate to File Action, uulitin ko, ay hindi kailangan sa mga kasong VAWC. Hindi dapat ipagkasundo ang karahasan. Ang tamang hakbang ay agad na pumunta sa piskalya, sa pulisya, o sa korte. Barangay Protection Order, BPO, ang dapat ibigay ng barangay, hindi ang conciliation, hindi ang CFA. Mga kabarangay, mga kababaihan, ang batas ay naandyan para protektahan kayo. Hindi ninyo kailangang tiisin ang karahasan sa loob ng tahanan. Kaya kung kayo po ay biktima ng VAWC o may kakilala kayong inaabuso, huwag matakot magsalita. Lumapit sa barangay, sa pulisya, o sa DSWD. Tandaan, hindi mo kailangan kumuha ng Certificate to File Action. Bakit po ako paulit-ulit? Para po matandaan ng bawat isang may kailangan nito. Ano po ang kailangan? Ang kailangan mo, kung ikaw ay biktima, may kakilalang biktima, ay lakas ng loob at tamang impormasyon. Kaya ayan, mga kabarangay, kung nakatulong po sa inyo ang video na ito, huwag niyo naman pong kalimutan na mag-like, mag-share ang video ito sa inyong barangay at mag-subscribe na rin po kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod na pagpapalabas natin ng mga bagay-bagay tungkol sa Katarungang Pambarangay, kayo po ay agad na mai-inform. Maraming salamat po, mga kabarangay. Muli, ako po si Jeffrey. Mabuhay po tayo lahat.